Okay guys, uh, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa bayan ng Calauan, Laguna. Ito makikita nyo yung mga paninda dito sa tabing kalsada. Ayan o, napakarami. At papunta tayo dyan sa kanilang public market. Naglalakad tayo dito ngayon. Ito yung uh, eskwelahan ng Calauan. Ayan o. Uh, high school siguro to. Ayan yung eskwelahan nila. Na maganda din. Uh, good morning, good morning sa ating mga subscriber, sa ating mga lumang subscriber, sa mga baguang subscriber, at sa papasok pa lang ng mga subscriber natin, good morning sa inyo lahat. At sa lahat ng viewers natin, good morning, good morning sa inyong lahat. Nandito si Papa Lon sa bayan ng Calauan, Laguna. Naglalakad tayo dito ngayon para may pakita natin sa inyo ngayon kasi uh, namasyal tayo ngayon dito. Yan, may mga naglilinis dito para manatili ang kagandahan sa bayan sa bayan sa Calauan. Ayan yung eskwelahan na napakaganda oh. At shoutout nga rin pala dito sa aking kaibigan, sa kay Damot. Ayan. Isa rin sa ating uh, commentator dito sa uh, Calauan, Laguna. Yan, ang ganda ng mga eskwelahan dito guys oh. Ang lawak. Ayan, napakaganda. Ito yung uh, kanilang munisipyo mga guys, ayan. Pero uh, katabi niyan ay ang public market. Ngayon ay kukuha tayo dito. Uh, pupunta muna tayo doon sa plaza bago tayo dumaan dyan sa uh, public market nila. May pakita natin sa inyo. Ayan. Ito yung ilog nila. Ang ganda oh. Ayan. Maganda ngayon ang dito ngayon oh. Malinis ang kanilang lugar. Malinis ang Calauan, Laguna. Ayan. Matagal-tagal din na hindi nakabalik dito si Papa Lon sa Calauan. Ayan. Ayan, papunta muna tayo dito sa plaza. Ayan yung ano. Hindi ko lang alam kung may piyesta rito. Ayan, ngayon, uh, pupunta muna tayo dyan sa plaza para may pakita natin sa inyo. Ayan, ang ganda. Yan ang simbolo rito sa isang pinya. Ito sa kasi, ang pangunahing produkto nila dito ay pinya. Napakaraming pinya dito. Mura ang pinya rito, mga bilihan ng pinya. Along tabing kalsada lang dito yung mga bilihan ng mga pinya. Ayan, no? Napakaganda.
Yan, napakagandang uh, plaza dito. Cute lang to sa mga guys, napakaganda ayan, oh. Ito, itong side to, ito yung maraming bilihan ng mga pinya. Ayan. Ayan mga guys, ah, ito. Ito yung ipakita natin sa inyo yung mga bilihan ng mga pinya dito. Nakatambak ang mga pinya dito. Maraming namimili dito ng mga pinya. Ayan. Ayan yung mga bilihan ng mga pinya dito. Napakarami. Ayan. Ito yung mga pinya nila dito sa amin, oh. Ayan, oh. Ayan yung mga pinya. Ng tatlo isang daan. Ayan, mga pinya. Hanggang doon yan doon sa dulo mga guys, yung mga pinya nila. Ayan, mga lansones. Pakita lang natin sa inyo. At uh, pupunta tayo doon sa kanilang public market. Ayan, yung mga pinya, ninety, one hundred. Ayan yung simbahan ng Katoliko, San Isidro Labrador. Ayan, yung mga pinya. Napakaraming pinya rito kasi yung mga bilihan kasi. Unang-una, ito yung mga kanilang produkto dito ng mga pinya. Ayan, tatawid tayo. Ayan, mga pinya din yan mga guys. Oh. Ang dami oh. Ito, yung mga pinya din. Ayan, yung mga pinya dito. Ito yung kay Ate Sonia na ating kaibigan din dito. Ayan, yung mga pinyang bilihan. Ayan si Ate Sonia. Ito yung mga tindahan nila. Ate Son! Shout out sa'yo.
No?
Shout out sa'yo. Ito yun.
Kung ka nakakontent ka, sa hapon ka mag-vlog.
Ito, ito na lang ko. Ha?
Sa hapon ka mag-vlog at madami.
Ito yung mga paninda ni Ate Son. No? Wala lang.
Hindi, sa, kasi ngayon po, namimitas pa po. Sa hapon, kayo pumunta rito at makikita nyo, madami po kaming paninda.
Mm-mm. Oo, ayan. Ano nga?
Mga
Yung mga Facebook ano? Facebook.
Sonia Almanza.
Kaya nga, sa Facebook ano? Kaya guys, uh, pwede niyo puntahan yung kanyang Facebook page niya.
Hindi oh, pagdating ho ng hapon, ayun, ma, ano, marami po ditong dating na kalakal, kahon-kahon. Namimitas pa ho lang ngayon.
Oh, ayan. Mga sariwa rito guys. Punta kayo dito mga...
Oo, basta araw-araw ho yan, may pitas po.
Oo. Kasi ito mga... Di ba ubos na mga pinya mo?
Ubos ho yan, per box po dito ngayon.
Ayan.
Ayan.
Ayan mga paninda niya mga guys. Ito, mga honeybee. Ayan. Sari-sari mga paninda rito yung pangbata ng mga, mga vitamins. Ito yung may-ari, si Ate Son. Ating kaibigan din dito. Isa rin sa commentator din sa Facebook.
Ayan, yung mga paninda na yun, wala ngayon mga kasi nag-harvest pa nga daw sa kabundok, doon sa bundok yung mga pinya. Kaya mamayang hapon pwede kayo pumunta rito. Ayan. Okay, Ate Sana, salamat. So mga guys, nandito na tayo ngayon sa plaza sa bayan ng Calauan, no? Pakita natin sa inyo. Ito na yung kagandahan dito. Ayan yung mga kanilang mga namamasyal dito, mga bikers din. Ang ganda tingnan, no? Ayan. Ito yung mga bikers na daming namamasyal dito ngayon ng mga tao. Mga bikers ang namamasyal. Ayan. Ayan naman yung simbahan sa Katoliko. San Isidro lang ang pan dito, ang patron. Ayan. Napakaganda mga guys. Ah, ganda ng plaza sa ano, sa Calauan. Ayan. Ayan. Mamaya maya guys, ah, ikot naman tayo doon sa kanilang uh, public market. Ayan, napakaganda. Ayan yung ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan mga guys, ito yung paligid dito na ating makikita. Ayan. May mga music pa nga oh. Ayan. Pa-music music sila. Ayan yung mga terminal dito ng mga tricycle. Hindi ko alam kung saan mga barangay ang punta niyan. Ayan. Ayan mga guys, yung mga patron dito, ayan.
Barangay Kapayapaan ng Canlubang, Calamba City.
San Rafael. Ah, Rafael pala to, Saint Rafael.
Ang kanilang kasal ay nakatakda sa ikalabindalawa ng Oktubre ng taong kasalukuyan.
Ayan. Ang ganda. Proud na proud tayo bilang isang Katoliko kasi ah, nandito yung ating mga patron nakatayo. Kay mga Mama Mary, ayan. Kaharap lang niya yung mga plaza, ayan.
Ikatlong tawag, Rafael Gaido Junior, binata, anak na Ginoo at Ginang Rafael Gaido at Tita Arcilla, taga Barangay Labot Dos, Calauan, Laguna.
Diba? Ang ganda tingnan mga guys, ayan.
Nais makipagpabigti kay Ariel Aban Abancho, dalaga, anak na Ginoo at Ginang Roger Abancho at Carmelita Tomas, taga Barangay Signal Village, Taguig Metro Manila.
Ngayon lalabas tayo, papunta na tayo dun sa tawag dito sa public market. Maglalakad tayo dito palabas, ayan. O, ating mga, ayan yung patron ni San Isidro, ayan kanyang rebulto.
Ang kanilang kasal ay nakatakda sa ikadalawamput tatlo ng Oktubre ng taong kasalukuyan.
Ayan.
Lugar ng kasal, Our Lady of the Lourdes Parish, Tagaytay City.
Ayan si San Roque, Saint Joseph. Ayan, magaganda. Okay guys, ah, lalabas tayo.
Roldan Reyes, binata, anak Na Ginoo at Ginang Teodoro Reyes at
Lalabas na ako. Eh mga guys, uh, tatawid tayo dito para papunta doon sa public market. Ayan. Ang ganda tingnan ng kanilang mga plaza, yan, no? Ngayon na uh, naglalakad tayo dito rin, uh, papunta tayo dito sa kanilang public market. Yan, ang tambak din yung mga gulayan dito. Ayan, oh. Dami. Ayan. Lakad-lakad muna tayo dito. Mamamasyal tayo dito sa uh, Calauan. Ayan. Para maipakita natin sa inyo yung kanilang public market dito ulit. Uh, napakagandang mga tanawin dito. Kaya mga guys, yung aking kaibigan na yun, oh. <laughs> Yan, ngayon, ito yung kanilang uh, public market ito guys. So tingnan mo yung ganda ng mga kwan dito. Kasi dati, uh, nandito dati yung mga kanilang mga paninda. Ngayon na uh, kaunti na lang at malinis na. Maganda na. Ayan. Ngayon meron na pala dito ng mga building din na tinatayo. Ayan yung mga paninda nila dito. Uh, maganda na, naka-pwesto na. Hindi kagaya dati na nakalapag lang yung mga paninda nila dito dati. Ngayon, uh, malinis na dito. Uh, wala nang uh, nakalapag dito sa kaliwa natin. Ito naman mga pwesto na nila to. Ayan. Papasok tayo dyan sa kanilang public market. Ito yung kanilang public market guys na ayan. Ito yung public market. Ayan, dito tayo, ikot-ikot tayo dito. Shout out dito sa ating mga followers dito sa, ayan, nandito tayo ngayon sa looban. Shout out dito sa lahat ng mga followers natin dito sa loob ng palengke. Marami tayong mga subscriber dito. Kaya puntahan natin uli yung uh, public market dito para mapakita natin sa inyo.
Tsaka ito, forty-three.
Boss, meron kayo ng pinakita?
Ano na? eighty-five po. Ito na lang bayan.
Ayan mga guys. Cute na palengke ito mga guys, ah. Maganda. Kasi ito yung pagkasabi ng aking kaibigan dito nga taga rito. Doon na sa kabila yung paglilipatan ng kanilang public market. Malaki yan doon, nakita ko na rin yan doon. Ayan.
Dito tayo ngayon, ikot-ikot tayo dito. Ayan, mga itlogan. Dito naman ay sari-sari naman dito. Sari-sari yung kanilang mga paninda dito. Dito naman banda ay kuha naman to. Ay ang mga manok naman ito. Mga niyog. Yan, dito naman mga isda naman dito sa kabila. Ayan. Yan ang aking kaibigan dito. Ayan yung mga pantilapia nila. Oh, shout out! Ayan mga kaibigan.
Hoy, ano?
Kaya mga kaibigan ko rito guys.
Ako mag-isda pare. Ano, kumusta?
<laughs> Okay lang. Ikaw, kumusta?
Okay lang.
Ayan mga guys, ito yung mga paninda sa aking kaibigan dito. Konti na lang.
Eh wala na, kakunti na isda.
Konti na lang natira.
Hmm, kakunti na.
Ayan. Dito kayo pumunta rito. Mura dito yung paninda nila.
Wala na.
Kaya mabilis maubos.
Wala na, kakunti na.
Mm-mm.
Yun, nagluluto-luto na kami.
<laughs> Ayun mga guys, na nagluluto.
Oh, yun, ba, yun, may bagyan na, oh, pare.
Ayan, nakarating naman dito si Papa Lon sa aking kaibigan. Ayan, yung kanilang mga paninda.
Welcome to my vlog.
Nagluluto nila.
Nakaw, dumating pa.
Nakabalik si Papa Lon dito.
Ah, tagal mong hindi pumasyal dito.
<laughs> Nakabalik. Oo. Yung aking kaibigan dito. Ano pangalan? Uy, nakalimutan ko.
Paul na lang, Paul.
Ay, si Kuya Paul yan dito. Ito guys yung kanila, yung tindahan niya rito. Kung gusto niyo bumili dito ng mga isda, mura lang yung mga bilihan niya rito kasi mabilis maubos yung paninda niya rito.
Hmm. Galunggo, galunggo, one hundred na ang kilo.
Ayan.
Tambakol, seventy ang kilo.
Ayan.
Tilapia, eighty ang kilo.
Malalaki guys ang tilapia rito.
Tahong, twenty ang kilo.
Ayan.
Hindi, dito po.
Ayan mga guys, oh. Mura yun. Malalaki yan mga tilapia.
Malaki, pataba.
Ayan. Ah, ah okay. Dito na.
Sige.
Sige.
Ingat.
Oo, ingat din kayo dito. Kaya mga guys, dito na may may meron nilang kababayan dito kaya lang wala na. Na umuwi na ng Iloilo. Ito yung mga paninda nila. Excuse me, Micra. Ito naman ay karnihan dito, yung mga bilihan ng mga baboy. Ayan. Yung mga bilihan ng mga baboy dito. Ayan, mga gulayan. <laughs> Ayan. Ito naman yung mga gulayan naman nila dito. Ito naman mga bilihan ng karne din, mga baboy. Ayan, mga kainan. Pag nagugutom kayo dito, dito lang kayo kumain din. Kaya walang problema. Ah, nandito na yung gusto nyong hanapin. Pag gutom kayo, kumain na lang kayo dito kasi nandito lang din sa looban. Napakaganda. Ayan.
Maliit lang siya, pero doon guys sa kabila yung ginagawa doon ay malaking, kwando malaking public market. Malawak yan doon. Ito naman mga tuyo naman. Dito tayo dumaan kanina. Entrance nila, yan yung mga tuyo. Kasi dati, makikita mo rito, puro uh, paninda yan dito. Ngayon, mga tricycle naman yan nandito nakaparada. Kaya maganda. Ito na rin natira dito yung mga, mga nakapisto na yan dyan. Mga dati na kasi yan dyan. Maganda na ngayon ang pungkas ng bayan sang ah, sa bayan sang uh, Calauan. Ito yung kanilang munisipyo na maganda. Makikita nyo to guys, parang sa sampung piso ata yung sa papel na sampung piso yung kanilang kan o twenty na papel. Yung sa pera natin, yung design dito sa kanilang kan, kanilang munisipyo, maganda. Ayan yung mga paninda dito. Ayan ang aking kaibigan na si Damot.
Hindi ako mawawalan kayo. Ah, Master.
Okay lang. Ayan yung kaibigan ko nga si Damot mga guys. Puntahan nyo, i-follow nyo yung kanyang Facebook page, ang Damot.
Tagal lang tayo na sila, Master, ah.
Oo.
Parang nil- nililibot mo na buong Pilipinas, Master, ah.
<laughs> Di ba? Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. Ingat po, God, God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!